Magkasama umanong binabantayan ngayon ng mga barko ng Philippine Coast Guard at isang U S Coast Guard cutter ang West Philippine Sea. Isa-isa umanong nilapitan ng Philippine Coast Guard ang mga Chinese fishing vessel at sinabihan ng mga ito na umalis dahil ang isla ay pagmamayari ng Pilipinas.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na magkasama umanong binabantayan ngayon ng mga barko ng Philippine Coast Guard at isang U S Coast Guard cutter ang West Philippine Sea upang protektahan ang teritoryo ng bansa laban sa mga ginagawang pangamkam ng China. Ito ay matapos sinabi ng Estados Unidos sa pamamagitan ng isang tawag sa telepono ng defense chief ng bansa sa counterpart nito sa Manila na muli nilang pagtitibay ng kanilang commitment na ipagtanggol ang Pilipinas laban sa anumang pag-atake sa ilalim ng nineteen fifty-one Mutual Defense Treaty. Tumawag ang Defense Secretary ng Estados Unidos na si Lloyd Austin kay Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Junior noong mga nakaraang araw matapos kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang presensya ng hindi bababa sa tatlumpung Chinese vessel sa paligid ng Ayungin at Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Inulit ni Secretary Austin na mananatiling matatag ang commitment ng Estados Unidos at ang isang armadong pag-atake sa sandatahang lakas ng Pilipinas, aircraft o anumang public vessel kasama na ang Coast Guard, saan man sa West Philippine Sea ay mag-aaktiba sa Mutual Defense Commitment ng dalawang bansa. Iginiit naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay matapang na ipapatupad ang mandato nito na protektahan ang territorial integrity, soberanya at mga sovereign right ng bansa sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ng Department of National Defense ng Pilipinas na pareho umanong sumang-ayon si Austin na mas palawakin pa ang kooperasyon ng Washington at Manila, lalong-lalo na tungkol sa depensa.
Binigyan diin ng dalawang Defense Secretary ang kahalagahan ng pagpapanatili ng isang malakas na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos upang patuloy ang pagkakaroon ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Ang parehong commitment ay pinahayag din ni U S Chief of Naval Operation, Admiral Michael Gilday, kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner sa isang ginawang pagpupulong sa Camp Aguinaldo. Ibinunyag ni Gilday na patuloy umano ang mga pag-uusap tungkol sa pagsasagawa ng Joint Patrol sa West Philippine Sea at ang mga naturang pagpapatrolya ay isasagawa sa ilalim ng direktiba ng gobyerno ng Pilipinas. Idinagdag ng nasabing top U S Navy official na sina Secretary Austin at Gilday kasama si Pangulong Marcos ay nagkaroon ng pagpupulong tungkol sa mga binabalak na Combined Maritime Activity at ngayon ay nasa planning state na umano ang parehong bansa.
Samantala sa ibang mga ulat,
Agresibo umanong kinumpronta ng Philippine Coast Guard ang dose-dose ng mga Chinese fishing vessel na kasalukuyang nakaangkla malapit sa Pag-asa Island at sinabi sa report na binalaan umano ng Philippine Coast Guard ang mga ito. Isa-isa umanong nilapitan ng Philippine Coast Guard ang mga Chinese fishing vessel at sinabihan ng mga ito na umalis dahil ang isla ay pagmamay-ari ng Pilipinas at ilegal ang kanilang pananatili at presensya sa lugar. Sinabi ng Philippine Coast Guard na isang People's Liberation Army Navy vessel, isang China Coast Guard vessel at hindi bababa sa apatnapu't dalawang pinaghihinalang China Maritime Militia vessel ang nakita sa paligid ng Pag-asa Island na may layong apat hanggang walong nautical miles mula sa nasabing isla. Iniulat ito matapos inakusa ng Pilipinas ang China sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs ng destabilisasyon sa kapayapaan at seguridad sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga militia vessel upang igihit ng komunistang bansa ang pag-aangkin nito sa lugar.
Sa isang public briefing, nananawagan ng tagapagsalita ng D F A na si Teresita Daza sa komunistang bansa na tigilan na ang ganitong uri ng mga aksyon, habang nagpahayag naman ng seryosong pagkabahala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa presensya ng mga Chinese vessel. Sinabi ni Daza na si Pangulong Marcos na mismo ang tumawag ng pansin at nagpahayag ng seryosong pagkabahala tungkol sa pagtaas ng frequency at intensity ng mga ginagawang aksyon ng China sa West Philippine Sea, kaya ang D F A ay nananawagan sa Beijing na tigilan kaagad ang mga aksyon nito. Naghain ng diplomatikong protesta ang Department of Foreign Affairs laban sa China kaugnay ng pagpapadala nito ng mga Chinese militia vessel sa West Philippine Sea. Nakipag-ugnayan naman ang media sa Chinese Embassy sa Manila, ngunit hindi pa ito nagbigay ng anumang komento. Sa gitna ng pagtaas ng tensyon, inihayag ng Philippine Coast Guard noong mga nakaraang araw na mas pinalakas nito ang kanilang presensya at operasyon sa West Philippine Sea alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Coast Guard na ipinadala ni Commandant Admiral Artemio Abo ang isa sa pinakamalaking maritime asset ng Philippine Coast Guard Fleet na B R P Teresa Magbanua sa Kalayaan Island Group. Ayon kay Daza, may kabuuang siyam na diplomatikong protesta ang inihain ng Department of Foreign Affairs laban sa China ngayong taon at idinagdag niya na noong twenty twenty-two, halos dalawang daang diplomatic protest ang inihain ng kanilang ahensya laban sa komunistang bansa.